One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik ng bonggang-bongga dito sa Mama Sam Vlog. At marami din salamat sa mga tumutok, nanood kanina sa ating live ng bonggang-bongga na inabot ng dalawang oras. Oh my God, sumakit ulo ko doon. Anyway, so marami akong hatid na chika sa inyo. Pero syempre gusto ko munang batiin si Madam Christy Ann Perez na talaga naman, oh my God, ang bongga-bongga ng beauty niya. Excited na siya for the Miss Universe. So yun, at hindi lang yon, excited din siya for the Miss Earth. <laughs> Yan. So, Christine Ann, mabuhay ka. Grabe, grabe siya sumuporta sa ating pambato sa Miss Earth at saka sa Miss Universe. So, congratulations, ngayon pala mukhang mananalo ang mga bet mo doon. <laughs> So, yan. At ito na nga, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh man, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, chika, Christina Choc, handang-handa na para sa laban niya sa Miss Universe. So nakakatuwa si Christina Choc kasi bumisita pa siya sa embassy ng Philippines doon sa Great Britain. Yes, nakita ko nga na talagang mukhang handang-handa na ang Christina Choc sa laban niya sa Miss Universe. Nakakatuwa kasi pag tinignan mo siya, parang ang laki ng pinagbago niya. Ilang months lang naman bago siya lumaban doon sa Miss Universe Philippines and then nagpunta sa Miss Great Britain. Ay nako, for sure nakapag-training na siya ng bonggang-bongga para sa laban niya sa Miss Universe. So sa mga nagtatanong na tingin ko daw ba kung kaya ni Christina Choc pumasok sa top thirty ng Miss Universe, I think oo, kaya naman niya. Pero syempre, kailangan talaga umariba siya ng bonggang-bongga kasi medyo mahirap din. Ang Great Britain kasi hindi naman sila ano, powerhouse country. Tapos, Ayon, hindi sila sash factor. Kaya medyo mahihirapan si Christina Choc. Kailangan talaga ng matinding training. Pero kasi since na top thirty naman ang kukunin, possible naman na mag-shine like a diamond star ang isang Christina Choc. Magaling din to pagdating sa com skills at magaling din naman siya mag-perform. So tignan natin kung eto nga ba si Christina Choc ay kakabog ng bonggang-bongga. Balita ko, Pilipino din daw ang nag-training sa kanya para sa laban niya sa Miss Universe. Buti pa siya naghanda na, charot. So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika, si C J Apiasa, ready ready na para sa laban niya sa Miss Grand Philippines. So, ayun nga. Marami nga nagsasabi na sana daw si C J Apiasa na ang manalong Miss Grand Philippines. Kung ako ang tatanungin ninyo, syempre gusto ko rin kasi alam ko na prepared siya. To be honest, sabi ko nga kanina sa live ko, mas gusto ko siya kaysa kay Celeste. Bakit? Si Celeste kasi maganda, pero pagdating sa yung hataw na performance, parang hindi niya kaya makipagsabayan. Alam ko si si C J Apiasa, sa mga panahon na to, mas kailangan natin ng isang C J Apiasa na rumampa sa Miss Grand, di ba? So ako, kung ako tatanungin ninyo, ay nako, ready ready yan, kaya niya makipagpukpukan, makipagsabayan, humataw. And for sure, gagawin niya yung best niya. Kaya dito sa Miss, sa Miss Grand Philippines, mas gusto ko siyang manalo kasi feeling ko mas prepared siya pagdating sa mga ilan aspeto at ayun na nga, talagang suntok sa buwan. Nakaka-, nakakalungkot kung iisipin mo kasi ilang araw lang ang pahinga niya bago siya lumaban ng Miss Grand. And I think okay na, kaya naman niya. Di ba? So, yun. So, good luck kay C J Apiasa para sa laban niya sa Miss Grand Philippines ngayong taon na to. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, pambato natin sa Miss, Miss Intercontinental. Tingin mo, kakabog ba to ng bonggang-bongga? To be honest, maganda siya. Si Miss California, di ba? Yung beauty niya, parang feeling ko kayang sumabay. Lalo na makakatapat niya ang pambato ng Thailand, yung medyo maganda din ang, ang, ang orahan. So, parang feeling ko talagang maganda ang pambato natin ngayon at kaya niyang kumabog pagdating sa Miss Intercontinental. So, let's see kung anong paghahanda ang gagawin niya. But for now, congratulations sa kanya at sa mga nanalo dito sa Mutya ng Pilipinas. So, speaking of Mutya ng Pilipinas, ano daw ang masasabi ko sa dami ng corona na merong ibinigay sa mga kandidata dito? To be honest, naloka din ako kasi ang mga corona, Diyos ko naman, <laughs> nakakaloka talaga. Nine crowns. O, di ba? Siya na yung kumabog sa lahat ng pageant. Akala ko ang the Miss Philippines na ang pinakamadaming corona. No, itong Mutya ng Pilipinas. Pero in fairness ha, sa ipinakita ng Mutya ng Pilipinas kagabi, sobrang ganda, sobrang panalo. Gusto ko yung production nila, pinanood ko kanina at Grabe ang pukpukan ng mga kandidata. And then, of course, congrat- congratulations sa mga nakoronahan na ilalaban natin sa international pageant. Mabuhay ang mutya ng Pilipinas. Iba talaga sila. Di ba, Ate Christine? So, yan. Nakakaloka ang kabugan dito sa mutya ng Pilipinas. Ang gusto kong eksena nila, yung may papamaypay. Talagang naloka talaga ako doon. Sabi ko, wow, ang ganda, ang bongga. Di ba? So, yon ko. Sabi ko nga, ay nako, laban na laban yung mga girls. Eh, paano naman kasi hindi magiging laban na laban? Eh, paano naman kasi ang eksena naman talaga nila ay puro pasabog. So, yan! At para naman sa sumunod na chika, Miss Universe P G Organization Crown Wrong Winner. Anong chika mo dito, Mama Sam? Parang naloka lang ako, parang ano lang yan. Pia, Pia Wurtzbach, <laughs> ganon, ikaw ba yan? So, naloka naman ako kasi parang, ano ba to? Parang eksena para mapag-usapan, mapansin. Ayan, napansin natin. Pero, Diyos ko, parang hindi naman nila alam kung sino yung title. Ano to? Naglutuan, <laughs> ganon. So, sana na i-correct na nila kasi unfair naman doon sa nanalo at sana maging proper sila next time. Kasi hindi naman maganda yung ganito na parang nagkakamali sila, lalo na pagdating sa announcement na kung sino yung kokoronahan. So, ang tingin ko tuloy sa kanila, ah, gusto ng chika, gusto ng paandar, gusto ng pasabog, gustong mapag-usapan. So, yon. So, good luck. Kung ano man ang nangyayari ngayon sa kanila, ay sana na ituwid nila ng tama para at least, di ba, yung lalaban sa Miss Universe ay makapaghanda ng bonggang-bongga. So, yan. So, good luck and congratulations syempre sa bagong Miss Universe P G twenty twenty-four na si Nadine Roberts. So, yan. Para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin para sa Face of Beauty na si Jean Isabel Bilasano, handang-handa na para sa laban niya. So, ayun nga, kahapon nga naganap na ang send-off party nito para sa laban niya sa Face of Beauty, kung saan talaga naman excited din tayo para sa laban niya, di ba? So, ang masasabi ko is good luck and congratulations ngayon pa lang dahil alam ko yung beauty naman niya, dahil isa to sa mga dating binibining Pilipinas, di ba? Yung beauty na meron siya ay kakabog ng bonggang-bongga pagdating sa Miss, ano, sa Face of Beauty. So, international. So, tignan natin kung siya nga ang makakapag-uwi ng corona. So, si Jane, uh, under siya na Miss World Philippines kung hindi ako nagkakamali. So, nakikita ko naman na malakas ang laban niya dahil may ganda at matangkad ang ate mo at talagang kabugera din yan. Nakita naman natin yung laban niya sa Miss World Philippines, talagang Grabe. Pero syempre dahil konti lang yung preparasyon niya, <laughs> alam naman natin ang Miss World Philippines Organization, mahilig sila magpapadya na next month na ilalaban yung candidate. So, yon. So, parang nag-prepare siya, I think two weeks, <laughs> di ba? So, sa two weeks, ewan ko kung ano ang magiging eksena niya. So, good luck! At sana mauwi niya ang corona sa ating bansa. So, yon. So, God. At para naman sa sumunod natin, chika, Athisa Manalo, nag-send off na kanina. Mama, sa ano masasabi mo sa beauty ng pambato natin sa Miss Cosmo? Well prepared. Si Athisa talagang masasabi ko, grabe, no? Talagang pag nagtrabaho siya, trabaho. So, nakakatuwa kasi ang ganda-ganda niya kanina. Sobrang grabe yung beauty, pasabog. Sabi ko nga, eto na yon, <laughs> di ba? Ito na yung hinihintay natin. And I hope na sana talaga maka-eksena siya, makakabog ng bonggang-bongga pagdating sa Miss Cosmo. So, supportahan natin ang ating pambato na si Athisa Manalo. Kasi parang feeling ko naman mananalo talaga tayo dyan. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.